Ayan, magandang araw po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa pilihan ano upang mag-ani ng pili. Ayan. Kaya samahan nyo kami guys sa pag-aani ng pili. Ayan, yan, pakita ko muna sa inyo yung ating anihin na pili. <laughs> Dahil ito ay marami nang ang hinog, kailangan na natin anihin ano. Di bale ang pili dito ano guys, medyo mabababa pa kasi ito ay grafted ano. At mga hybrid tong piling ito, malalaki ang kanyang bunga ano. Ayan, kaya itong mga kasamahan natin, ayan, nag-uumpisa na nga silang mag-ani. Medyo marami na rin ang naani nila ano. Ayan. Ayan, kailangan talaga natin na umakyat sa taas para maani natin lahat ng hinog ng pili ano. Ayan. Kaya iba yung tagapulot para walang mawawala sa baba ano, dahil medyo madamo nga diyan na nakasingit sa mga dahon-dahon.
Kadami na.
Kailangan natin na makuha lahat ng bunga. Ayan. Napakasarap guys ng pili ano. Ito ay maraming pwedeng gawin dito na panghimagas. Ayan. Ginagawa nga itong pili nuts ano. Lalagyan ng asukal o jam, pili jam. At marami pang iba. Ayan. Di bale malalaman nga natin na hinog na ang pili kapag ito ay itim na ano. Ayan, gaya niyan. Kapag hilaw naman, ito ay kulay green. Ayan. Kapag hindi pa anihin. Ayan. Kaya nga mga ilang araw din kasi tayo mag-aani dito ano, dahil hindi to kaya ng isang araw lang dahil maraming ang bunga.
Nakailang libo na.
Kailangan natin isa-isahin bawat puno na maani natin lahat. Di bali maraming naani na rin tayo dito ano, dahil ang pili guys ay itong pili natin nito ay continue lang ang kanyang bunga para sa nyog. Pag may hinog, saka natin aanihin ano. Kapag may mga order, yan, mag-aani tayo. Yan, ito ang kagandahan rin ng pili ano. Kaya tiyagaan lang din ang pag-aani dahil isa-isahin nga natin na anihin to ano at pulutin. Ayan. Ito ang kasamahan natin, ayan. Nagkakain ng pili. Napakalinamnam guys ng pili kapag ito ay bagong ani ano. Sariwa pa, ayan. Kailangan natin na tagain ano para makuha natin yung laman sa loob ng pili. Ayan. Di bali ang karamihan nga dito sa amin dito sa Bicol. Yan. Dito ang maraming pili ano sa Bicol. Dito rin sa Cam Norte at CamSur. Ayan. Sa ibang lugar siguro may mga pili rin sila doon, kaya lang <clears throat> hindi gaanong marami. Kaya kilala guys ang Bicol sa <clears throat> pasalubong na pili ano. Ayan, marami tayong makikita dyan sa terminal na pwede tayong bumili ng mga pasalubong kapag tayo lalabas ng Maynila ano. Dahil sa ibang lugar hindi nga nila to nakakain dahil bihira to sa Manila ano. Ayan, minsan nga sa abroad ito ay dinadala rin ano. Kaya <clears throat> ayan, napakasarap talaga ng pili lalo kapag sariwa ano. Gusto ko nito guys kapag sariwa ano, talagang malinamnam na kainin. Ayan. Ito nga, iniikot natin ang ating mga aanihan ano. Ayan, napakaganda guys ng pili dito dahil maraming sanga at marami rin bunga ano. Ayan. At ang kagandahan nga nito, madaling akyatin dahil mababa pa siya. Hindi siya masyadong tumatas dahil nga grafted tong piling to ano. Kaya <clears throat> kung tumaas man to ay talagang matagal na panahon bago lumaki at tumaas. Yan, ito guys ang kagandahan kapag grafted ang pili. Mababa pa lang ay marami na siyang bunga at mabilis anihin. At yung mga native naman na pili talagang tumataas siya na parang nyug ano. Kaya mahirap akyatin kapag mga ganoon. Ayan. At ito nga, patuloy ang ating pag-aani at itong mga nahulog na to, iisa-isahin natin itong pulutin ano. Ayan. Dahil marami rin ngang dahon sa baba, ayan, kailangan natin na apakan bawat dahon dahil umiilalim ang kanyang bunga. At sayang naman kapag hindi natin makita ang lahat ng bunga ng ating aanihin ano. Ayan. Di bali, gaya nga ngayon, medyo mahal-mahal ang presyo ng pili dahil pawala na rin nga ang bunga ng pili sa ngayon. Mahina, mabagal ang kanyang paghinog dahil tag-ulan na sa ngayon. Ayan. Kaya maraming naghahanap ng bunga ng pili. Ayan, yung mga hindi pa nakakain ng pili. Ayan, napakasarap nito guys. Ayan, try nyo. At marami dito sa parting Norte at CamSur, ano. Kung gusto nyo makatikim ng pili na gawang Bicol. Ayan. Ayan ano guys, kung nagustuhan nyo guys ang ating video, ayan, paki-subscribe, like, and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para ma-update ko kayo sa ating mga gagawin pang mga video ano. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Hanggang dito na lang po.